Morning everyone! Wala pang patient dyan sa labas, kaya habang wala pa, gusto kong mag-exercise ng kamay para daw hindi mag-arthritis sabi nung doktor na pinapanood ko. Natuwa ako kasi tayong umiedad na, <laughs> babalik din tayo sa pag-close open, joke. Kasi exercise daw ito, yung ganyan lang oh, pa-close open. <laughs> 30 times daw natin gagawin. Tapos meron, ganun daw oh. Yun, kasi minsan hindi din natin na ano na exercise daw sa ating mga daliri. Oh, di ba? Nanginginig na. Nanginginig na <laughs> pag nagkakaedad na. Sabi ko nung habang pinapanood ko, ala, di ko maano oh. Nanginginig na. Yun. 3 seconds, 3 seconds daw. Yan. Para kahit papaano makatulong daw ito. So, gawin nga natin guys. <laughs> Tapos may mga ganun-ganun pa daw. Tapos may ganyan. Ang galing niya. Isa siyang Ilocana. Kalimutan ko yung name niya. Alam niyo naman, makakalimutin po ako mga kakabsat. Pero need ko lang din mag-content ngayon para naman may ma-upload natin sa ating video. Kaya ito lang pinakamadali, <laughs> close open. Oh. Yan, close open, close open. Iwas din ng arthritis. Yan, tapos bilog-bilog daw, ganyan mo daw, oh. Tapos i-point mong ganun yung kamay mo, oh. Tapos ganyan, 3 seconds. Ganon. Oh, medyo <laughs> mahirap na. Oh, ito kaya. Yan. Tapos dito rin sa kabila. Naku. Oh, yan. 3 seconds daw to. So, yun lang. Bye!